Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Nakipagsagutan ng aktres na si Rica Peralejo sa mga netizens na kumu-question sa pagiging Christian niya matapos mag-enjoy siya sa nagdaang Halloween. Nag-share kasi si Rica ng ilang litrato sa Instagram na kuha sa naganap na Halloween party ng Trick or Treat sa kanilang village noong Tuesday ng October 31. Makikita kasi sa mga photos ng pamilya ng dating kapamilya actress na naka-costume kasama ang kanilang mga kaibigan at kapitbahay na nag-join din sa party. Ang sabi niya sa caption, "Last minute Halloween. We were not supposed to for so many reasons, but wow, thanks to our friends who made it happen. Now our kids have the funniest costume party and trick or treat experience. Pati nanay at tatay sobrang saya kasi may taho sa neighborhood as street level up. Grabe, nagka-idea ako," ang sabi ng celebrity mom. Pagpapatuloy pa niya, "Next year ang ipamimigay ko ay beer. Too much kwento about this Halloween, tsaka na. For now, claps na lang for our costumes na unrelated pero color blocking. Pakihulaan nyo na lang sino-sino kami. The Bonnies. <clears throat> PS, nanalo ng top 4 best costume si Philip. Well deserved, pero need ko ng commission kasi ako ang napuyat. But Facebook Market is the real MVP. Story another time," ang mensahe pa ni Rica. Sa comment section, marami ang natuwa at naaliw sa costumes ng pamilya ni Rica, pati na rin sa pagsali nila sa village party para sa Halloween. Ngunit may mga IG users na kumwestiyon sa pananampalataya at pagiging kristyano ni Rica dahil ang paniwala nila ay makademonyo ang pagsali sa mga Halloween events. Sabi ng netizens na may handle name na @mejames7 Highs, "Grabe naman. As a pastor, you should be the first in line in discouraging these kinds of things na huwag makipag-participate sa mga tao to enlighten them what really is about Halloween. Kahit pa yung intention mo is just for fun lang, dapat ang unang inisip mo is mag-glorify ko ba si God if gagawin namin ito. Always remember that all the things we do should glorify God," aniya pa niya. Ang sagot naman sa kanya ni Rica, "Says who?" Panggagatong naman ng isa pang netizen, "Basahin mo yung reply niya sa'yo, says who daw. Nakakatawa na sinasabi niyang Christian siya, tapos kung makasagot ganyan. Anong klaseng Kristiyano to? The sometimes Christian, sometimes Kristiyano, sometimes hindi. Hahaha. Ano kaya sasabihin nila sa pulpito? Guys ha, it's okay. Dora's Christians to participate sa Halloween as long as maganda ang relasyon natin kay Jesus. This is so hilarious, bro."
Ang buwelta naman ni Rica sa kanya, and this is so arrogant. Ikaw na pala ang kanang kamay ni Lord, picking who is who ano. Komento ng isa pa, you are a big burn turn off. Kung ayaw mong aminin na nagkasala, at least be gentle when you answer. Is that the fruit of the Spirit? Hay, kakasad talaga ikaw. Ito naman ang resbak sa kanya ng actress. At Royal Down, no, hindi ako nagkakasala. Ikaw ang naglalagay niyang judgment na yan, hindi si Lord. I am merely speaking the truth. If you are so turned off, wala na akong magagawa. But you also are not my standard or judge. The Lord is if that for you is neat and acceptable answer, then you also should check your heart. Pagpapatuloy ni Rica, I think nahihirapan kayo tanggapin na hindi talaga ako naniniwala sa inyo. It's okay kasi you think that way, but you cannot make me sorry for what is not a sin for me. That's just the truth of it all. You think I'm not being gentle for disagreeing and calling out the truth. Pero pag kayo, pwede. OMG, nakakaloka ang punto ng aktres. Ang hirit naman ng isang IG user, Rica Peralejo, yes you did. To summarize, fake Christians are those who have chosen a safe appearance rather than a safe heart. They care more about their status through the eyes of the church, their family, or a Christian industry rather than their status through the eyes of God. Wasted ang pag-follow ko sa'yo at sa mga napanood ko ng mga vlogs. Parang it was all fake. Goodbye, Miss Rica, ang sabi pa nito. Ang tugon naman ni Rica, nope, I did not, and goodbye. Check mo kasi baka ikaw na ang nagkakasala. Natatakot ako for you. Yan ang sagot po ni Rica Peralejo. Thanks guys for watching and God bless everyone.